Oh, ito naman hindi talaga bago. Okay? Sabi ni, ni Senator Risa Hontiveros, medyo trabahong tamad ang price control. Una, hindi naman talaga nagtatrabaho yung mga katulad ni Marcos Junior Pangalawa, tamad naman talaga. Maraming patunay dyan. Okay? At ngayon nga ay naglalabasan ang baho na itong mga nasa Malacanang ngayon dahil sa mga dating B B M supporters na nagiging anti-B B M dahil sila ay nadidismaya na. Mas malala itong administrasyong ito. Lalo na po pagdating sa uh, presyo ng mga bilihin. Ito na ata yung pinakamatinding crisis natin. From a promise of twenty per kilo na bigas, abay aabot daw ito ng eighty to ninety pesos per kilo. Masaklap, no? Sa isang termino lang, sa isang administrasyon, under uh, uh, B B M administration lang, yung ganong kataas ang inakyat ng presyo, particularly po ng bigas. Totoo, naniniwala ako dito. Hindi lang to medyong trabahong tamad, pero talagang tamad na trabaho. Minsan, um, hindi lang katamaran eh, yung ganito. Minsan, talagang walang kaalam-alam, walang concern. Okay, sa mga constituents, sa mga kababayan. Yan po ang gawain ngayon ng mga politiko, ng mga nasa pwesto. Wala silang pakialam sa mga sa taong bayan. Ang importante sa kanila, masecure ang kanilang posisyon, ang kanilang pwesto sa gobyerno, at uh, manatili sa power. Ito yon tungkol sa price control, yun nga, merong direktiba itong si Marcos Junior sa lahat ng ahensya. Lahat daw, ewan kung ano yung mga ahensya na yon na dapat ay ipatupad ang price ceiling sa bigas nga na forty to forty-one pesos, parang hanggang doon lang dapat. Gamitin daw ang lahat ng legal options nila para nga ipatupad yun. 'Di ba? Paano naman yung ating mga magsasaka? Alam nyo, um, marami tayong kilalang magsasaka, lalo na po sa Tarlac. Pero ang pagkakakilala ko, hindi-hindi susugal ang isang magsasaka. Okay? Hindi-hindi yan um, maglalatag ng kanyang pananim para malugi. Natural lang, naiisipin din nila yung kanilang ganansya. Diba? Price controls are cures that could be even worse than the disease. Ito ba yung reseta ng mga ekonomista ng Malacanang o ng spin doctors nila? Yung mga ekonomista daw ng Malacanang, hoy gising, anong ginagawa nyo? Yan ba talaga ang ang advice nyo dito sa sa uh, namumuno sa Department of Agriculture at syempre nga nasa Malacanang? Yan ba? Diyos ko po naman. Diba? Ay naalala ko ng panahon ni PNoy na yung kanyang mga advisors, economic advisors, halimbawa, grabe no? Grabe yung yung taas ng ng level ng kanilang ng kanilang dunong, ng kanilang kaalaman. Kaya hindi mo, nako, Ito yung bunga kasi ng dahil nga sa sa mga taong dapat niyang uh, balikan, dapat niyang bigyan ng pampalubag loob. Kaya ayon, kahit sino na lang siguro ang advisor na itong nasa Malacanang. At sino ang nagsasuffer sa mga ganitong kabulastugan? Ang taong bayan.